Lulong umano sa ipinagbabawal na droga ang ilang miyembro ng Abu Sayyaf Group o A S G na nakasagupa ng mga sundalong nasawi sa Patikul, Sulu kahapon. Magdadagdag naman ng puwersa ang Armed Forces of the Philippines o A F P sa Sulu para sa pagpapatuloy ng all-out offensive o offensive laban sa bandidong grupo. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
Naka-half-mast na ang watawat ng bansa sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines sa Camp General Emilio Aguinaldo sa pagkakasawi ng labinlimang sundalo mula sa thirty-fifth Infantry Battalion ng Philippine Army matapos na makasagupa ang isandaan at dalawampung armadong miyembro ng Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu kahapon. Karamihan sa mga nasawing sundalo ayon sa A F P ay taga Mindanao. Ayon kay Colonel Edgard Arevalo, ang chief ng A F P Public Affairs Office, lulong pa sa ipinagbabawal na gamot ang ilang miyembro ng A S G na nakaengkwentro ng tropa ng militar.
Ang impormasyon pang naririnig natin sa ating mga operating units or sa ating mga intelligence operatives, some of them are even under the influence of drugs when they, uh, when they face our soldiers.
Ayon sa A F P, makikita ang ebidensya nito sa walang habas na pamumugot ng ulo sa ilang bihag nila.
Testimony di, here too ay yung mga ginagawa nilang uh, walang habas, walang pangingibing, pagpugot ng ulo ng mga tao, which are uh, hindi ito pangkaraniwang kayang gawin ng isang taong nasa normal na pag-iisip.
Nasa tatlumpung A S G member ang napatay mula nang magsimula ang all-out offensive ng pamahalaan sa Sulu. Aminado ang A F P na hindi madali ang lugar ng mga bandidong grupo dahil masukal, magubat at maraming bangin.
That advantage na meron sila will not be for long because our soldiers will also and soon master this terrain.
Gayunman, magsisilbing inspirasyon sa kanila ang kabayanihan ng labinlimang sundalo sa pagpapatuloy ng mahigpit na labanan sa Patikul, Sulu.
When it comes to our Navy, because the, the task given to them by the Chief of Staff is to ensure na wala nang reinforcement na makararating sa Sulu at wala nang makalalabas ng Sulu.
Determinado ang tropa ng militar na tapusin at matupad ang kanilang misyon para sa kapakanan ng mga residente sa Sulu na matagal nang nagtitiis sa terorismo ng mga bandidong grupo. Bryan de Paz, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.